Iyon, no? Ayan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Mahalaga bang kumuha tayo ng legitimate na contractors or engineer or tayo na lang ang magpapatayo ng ating mga bahay? Okay, ano nga ba yung disadvantage kapag hindi tayo kumuha ng engineer o contractors sa ating bahay? At tayo na lang na may-ari ang mag-o-oversee at iaasa na lang natin sa mga tao ang ating pagpapatayo ng ating bahay. Siyempre mga idol, kapag ikaw na may-ari na lang at inasa mo na lang sa tao ang pagpapagawa mo sa bahay mo, siyempre yung methodologies, yung requirements, at yung uh, kakailanganin mo dyan mga idol, yung specification, pwedeng makompromise. Okay, bakit? Kasi mga idol, kayong mga may-ari, technically, hindi naman ninyo pinag-aralan ang engineering. Okay, so magre-rely lang kayo sa tao. Okay, so yun yung magiging problema kapag ganong setup ang gagawin ninyo. Pero pag may mga legitimate kayong contractors at engineers kayong inilagay dyan, eh siyempre, mas advantage yan kasi sila technically alam nila yung tamang methodologies, tamang procedure ng paggawa ng structure. Okay, so ganun lang mga idol. Kaya hanggang dito na lang, sana nagkaroon kayo ng ideas. I-share nyo to para sa madaming tips na ating gagawin.